Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating uh, ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, lahat tayo nais magiging masaya, maligaya, masiyahan sa buhay. Walang sino man sa atin ang gusto magkaroon tayo ng anumang karamdaman o sakit o anumang sama ng loob. Ngunit napakailap hanapin ang napakailap ng tunay na kaligayahan, lalo-lalo na kung ating hahanapin. Marami sa atin, sa mga nasa mababang antas ng buhay, yung mga mahirap, hindi naman yung ganong talagang mahirap, ang hindi masasiyahan, ang hindi maligaya. At iniisip natin ang kalagayan ng mga mayayaman o mga nakakataas. Hindi lahat na nakahiga sa ginto mayaman. Sa totoo lamang, kung tingnan natin ang ating lipunan, higit na masaya ang mga mahirap kaysa mga mayaman. Minsan nga lang naman, minsan nga lang, hindi natin ito nauunawaan. May isang, uh, may dalawang magkumpare, magkaibigan, magkakabata, magkababa, magkababata. Umaasenso yung isa, yumaman, marami ang nagiging ari-arian, malaki ang bahay, palasyo. Ika nga, nakatira sa Malacanang. At yung isa, nanatiling isang uh, ordinaryong manggagawa. Nung minsan nagkausap ang dalawa, ang sabi nung mahirap, "Brad, mabuti ka pa, eh, maligayang maligaya ka sa lagay, kalagayan mo ngayon. Ito, tayo hirap na hirap hanggang ngayon." Mali ito. Tingnan na lamang natin itong mga akala natin, mga mayayaman, lalong-lalo na yung mga nasa mataas na tungkulin. Karamihan sa mga ito ay uh, nag, nagkamal ng yaman, nagiging mayaman dahil sa hindi magandang paraan. Sa pang-aabuso, sa pang-aapi sa kapwa, sa pandarambong o sa pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Hindi maligaya ang mga ito. Kaya tayo, tayong mga simple lang ang kalagayan, mamumuhay tayo ng simple. Mamumuhay tayo ng tahimik. Huwag nating hangarin ang higit pang yaman. Sabi nga ng isang kaibigan nating Chinoy, konti salita, konti mali. Marami salita, marami mali. Wala salita, wala mali. Ang ibig sabihin ay itama natin lagi ang ating mga sarili. Magiging uh, payapa ang ating kaisipan, manatiling masaya tayo kung ano ang nasa atin, masiyahan tayo. Lahat ng nasa atin, kaloob ng Diyos. At ang Diyos ay alam kung ano tayo, sino tayo, at paano tayo. Hindi sa salapi o sa kayamanan ang tunay na kaligayahan. Nasa isang tahimik, simple, at mapayapang pamumuhay. Kung masiyahan tayo kung ano ang nasa atin, magiging maligaya tayo. Sa halip na maghangad tayo ng kayamanan, ang isipin natin ay ang gumawa lagi ng kabutihan. Sapagkat sa kabutihan, doon natin matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Kung makatulong tayo sa ating kapwa, gaano man kaliit ang ating maitulong, kung talagang nakatulong tayo, masiyahan na tayo. Ito ang hinahanap nating kaligayahan. Ito, hindi lamang natin ito pananaw, kundi ito talaga ang ating nakikita sa buhay. Mangyayari sa ating buhay ang mga bagay-bagay na mga simple, mga payak na mga pangyayari na magbibigay sa atin ng kaligayahan. Gaano ka man kayaman, kung marami kang utang, marami kang inaargabyado, marami ka nang, marami kang niloloko, hindi ka magiging masaya, hindi ka magiging maligaya. Tayo, lumaki tayo sa kahirapan. Dinadaanan natin ang kahirapan. Pero nanatili tayo kontento sa nakikita na wala tayong problemang malaki sa babayaran sa utang. Ang mga mayaman, hindi maligaya. Akala natin dahil nakata- nakatawa sila, nakangiti sila. Maski itatanong natin ang mga totoo nating mga kaibigan mayaman kung magiging masaya. Minsan nga, isang mayamang dalaga ang uh, nagsabi, Na maaari niyang maipagpapalit ang lahat niyang kayamanan, makatagpo lamang siya ng tunay na, na nagmamahal sa kanya. Mga simpleng mga pangyayari ito sa buhay. Pero ito ang katotohanan. Na hindi lahat na mayaman maligaya. Higit na marami sa kanila. Takot mawala ng yaman, takot manakaw ang yaman, takot magpautang ng kanilang yaman dahil sa mawawala ito. Dahil sa ang tao, kapag, kapag magiging alipin ng salapi o ng yaman o ng kapangyarihan, magiging makasalanan. Ang taong simple ang pamumuhay, masaya, lalong-lalo na kung mabuti ang pakikitungo sa kapwa, walang iniisip na lulukuhin, hindi nanluloko, hindi nang-aagabyado. Mayroon tayong isang tiyuhin na nagtapos lahat ang kanyang mga anak. Sa madaling salita, mayroon silang mayaman sila, may nagkakayahan sila. Nung uh, nagkasakit ito, ang sabi niya sa kanyang panganay na anak, "Anak, isa kang pari. At sa'yo ko masasabi na ngayon ko lang nadama ang tunay na kaligayahan sapagkat aalis ako sa mundong ito, papanaw ako, na wala akong iwang utang, wala akong iiwang kaaway, at maligaya akong lahat." Ang, ang pangyayaring ito ay nakatanim sa ating isip. Nagiging aral ito sa atin ang sinabi ng ating tiyuhin. Napakaganda ng uh, isang taong kahit mahirap, wag lamang talagang yung hindi ka makakain o kaya walang-wala ka talaga. Talagang hindi ka rin magiging maligaya. Kaya huwag nating hanapin kung ano ang kaligayahan. Gumawa tayo ng mabuti, mamumuhay tayo ng simple, tahimik at payapa. Kung maaari lang, magiging kaibigan natin ang lahat. Mayaman o mahirap, pantay ang ating pakikitungo. Huwag natin titingalain ang mga mayayaman, huwag natin silang gawing idolo, huwag natin silang kainggitan. Masama, lalo tayong hindi magiging masaya. Wala na nga tayo. Mainggit pa tayo sa ating kapwa, lalo tayong hindi magiging maligaya. Ulitin natin ating bigyang diin. Mamumuhay tayo ng simple, wala tayong inaargabyo, wala tayong niloloko, wala tayong, wala tayong utang sa kapwa na hindi natin kayang bayaran. Yan ang pinaka magandang paraan upang matagpuan natin ang mailap na kaligayahan. Napakailap hanapin ang kaligayahan. Lalong-lalo na kung kusa mong hanapin, lalo itong lalayo. Sapagkat kung naghahanap ka ng kasiyahan o kaligayahan, hindi ka magiging maligaya. Dahil naliligalig ka, nag-iisip ka.
Ang maganda, ulitin natin ating bigyang diin. Gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng pagkakataon ating makakaya. Iwasan natin ang uh, mag-isip ng masama sa kapwa. Yan ang tunay na kaligayahan. Yan ang tunay na kayamanan. Hindi yung sa nakikita natin sa mga celebrity, sa mga politikong mayaman. Marami sa kanila ang higit na natatakot sa kanilang pamumuhay.